Sino ang mag-aakala na ang sikat na aktor na si Mark Anthony Fernandez ay mapapasama sa isang kontrobersyal na iskandalo? Sa latest news, isang trending video ang nag-viral sa Twitter at iba pang social media platforms na naglalaman ng shocking revelations tungkol sa buhay ng aktor. Ang news video na ito ay nagpapakita ng mga eksklusibong footage at mga pahayag na siguradong magugulat ka. Alamin ang buong detalye sa skandal na ito na patuloy na kumakalat at pinag-uusapan online. Huwag palampasin ang pinakabagong updates at mga reaksyon ng mga netizens sa viral video na ito. Sundan ang bawat kaganapan at alamin ang katotohanan sa likod ng Mark Anthony Fernandez viral video na umuugong ngayon sa Twitter at iba pang social media. Marami ang naniniwala na ang aktor nga ang nasa video, pero may mga nakapanood naman ito na kamukha lang daw ng aktor ang lalaking nakahubot-hubad. Isang source naman ang nakapagsabi sa amin na kuha raw ang video sa isang eksena na ginawa ni Mark sa pelikulang Scorpio Nights three kasama ang Viva Max bombshell na si Christine Bermas kung saan buong tapang na nagpakita ng kanyang private part ang aktor. Pero mas marami kaming nabasang comments sa social media na humahanga sa kadakilaan ng aktor, may ipagmamalaki naman daw ito kaya may karapatan siyang ibandera ang itinatagong pagkalalaki. Samantala, may nakita naman kami sa social media na tila pinagkakakitaan pa ng ilang netizens ang kumakalat na video scandal umano ng aktor. Maikli lang kasi ang video na kumalat sa S O C M D, kaya may mga nag-aalok sa mga nais daw mapanood ang kabuuan ng video, pero kailangan muna nilang magbayad sa pamamagitan ng isang app. In fairness, may mga nagnasa naman kay Mark Anthony dahil sa nasabing viral video at karamihan ay mga beki na nashook sa kanilang napanood. Super dax daw pala ng aktor at talagang may ipagmamalaki. Balitang nakarating na ito sa mga executives ng Viva Artist Agency na siyang nangangalaga sa showbiz career ni Mark Anthony.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!